Pagdating sa araw ng muling pagkabuhay, unang naiisip ng mga tao ang mga itlog at mga kuneho. Kung gayon, ang mga itlog at mga kuneho na mga simbolo ng Pasko ng Pagkabuhay o Easter ay tunay bang biblikal? Hindi. Ang mga relihiyosong seremonya ng Simbahang Katoliko at ng ibang mga simbahan na may mga nilagang itlog at mga kuneho ay hindi nagmula sa Biblia. Kung gayon, saan nagmula ang mga nilagang itlog at mga kuneho? Mahahanap natin ang lihim sa salitang Easter. Ang katagang Easter ay hindi nagmula sa Kristyanismo. Ang Easter ay ipinangalan kay Eostre, na diyosa ng mga sinaunang Saxon. Ang diyosang si Easter ay tinawag sa iba't ibang mga pangalan ng iba't ibang mga tao sa iba't ibang mga rehiyon. Sa Hebreyong anyo ng kanyang pangalan, ang Ashtoret, kaya matatagpuan sa Biblia ang Easter bilang bahagi ng paganong relihiyon na kinokondena ng Diyos. Ang mga itlog at mga kuneho na ginagamit ngayon bilang mga simbolo ng Pasko ng Pagkabuhay ay nagmula rin sa pagsamba sa Diyosang si Easter. Sinasabi ng mitolohiya ng mga pagano na isang mahiwagang itlog ng mga taga-Babylonia ay nahulog mula sa langit patungo sa ilog Euphrates. Nang naitulak ito ng mga isda tungo sa pangpang, napisa ito at lumabas si Astarte, si Easter. Kaya, ang itlog ay naging simbolo ni Astarte o Easter. Gayun din, ang kuneho na simbolo ng fertilidad ay naging simbolo ng Easter, isang kapistahan ng tagsibol para sa paghiling sa kakayahang magkaanak. Bilang konklusyon, ang pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay ng may mga itlog at mga kuneho ay pagsamba sa Diyosang si Easter. Ano ang mangyayari sa bayan ng Diyos kung makikibahagi sila sa pagsamba kay Easter? Kanilang tinalikuran ang Panginoon at naglingkod sa mga Baal at Astarte. Kaya't ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel. Ang Panginoon ay laban sa kanila sa ikasasama nila, sila ay nagipit na mabuti.
Ang mga Israelita ay tinamaan ng mga nakamamatay na sakuna nang sinamba nila si Easter. Ngayon din, kung sasamba tayo kay Easter, makakatanggap tayo ng mga sakuna. Kung gayon, paano natin maipagdiriwang ang araw ng muling pagkabuhay alinsunod sa Biblia? Sa unang araw ng Sanlinggo, sa pagbubukang liwayway, muling nabuhay si Jesus at nagpakita sa kanyang mga alagad, pero hindi nila siya nakilala. Nang kumain ang mga alagad ng tinapay ng araw ng muling pagkabuhay, nakilala nila si Jesus. Kaya sinunod ng mga alagad ang regulasyon ng pagkain ng tinapay sa araw ng muling pagkabuhay, sinusunod ang katuruan ni Jesus. Ayon sa Biblia, dapat tayong magputol-putol ng tinapay sa araw ng muling pagkabuhay. Ang Pasko ng Pagkabuhay, kung kailan kumakain ang mga tao ng mga itlog, ay isang regulasyon para sa pagsamba sa ibang Diyos. Umaasa ako na matatanggap niyo ang pagpapala ng muling pagkabuhay sa pagdiriwang ng araw ng muling pagkabuhay, sumusunod sa halimbawa ni Jesus at ng mga apostol.